Good afternoon to everyone! Yes, magandang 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 tanghali sa inyo lahat. RJSOKORVLOG, yan. Sana sa lagi nyo suportahan. Ayan, ngayon, mag-harvest tayo sa aking litte Farm. Ayan, sabi nga, pag mayroon kang tinanim, may ma-harvest. So ito, dala ko na yung basket na lalagyan natin ng gulay. So tara, samahan nyo ako. Open the door. Ayan. Napakainit. So, kukuha ako ng talong kasi magpiprito ako ng talong. <laughs> So, ayan, nandito na tayo ngayon sa aking little farm. Ayan. Papakita ko sa inyo kung ano aking mga tanim. Ito na po, namunga na ang aking tanim na mais. At makakapaglaban at makakapaglaga na tayo ng mais. Sabi nga, pag may tinanim, may ma-harvest. At pag mayroong sinuksok, may madudukot, di ba? So ito, may tanim din ako dito ng grapes. Kulang lang yung aking pangbalot kasi dito binabalutan kasi yung ganyan para hindi siya kainin ng insekto or masira. So ayan. At ito yung aking kamutihan. Ayan, isa, dalawa, tatlo, bali limang ano yan, limang garden. So ayan, di ba? Ang lawak na. 'Di ba yung part 2 na sinasabi ko sa Little Farm, ayan, may tanim din ako dito na piras o grapes. O grapes or piras. Ayan, may tanim na, may bunga na. Makakatikim na tayo. And then meron na din tayo dito bunga ang ating mansanas. Ayan, oh. <clears throat> So, katanghalian ngayon, alas 12. And good afternoon to everyone. Pupunta na tayo sa aking, sabi nga, pag ito, may tanim din ako dito sibuyas. Ayan. Sabi nga, pag masipag ka lang, konting lupa lang sa likod bahay mo o gawin mong bakod yung gulay. Kita nyo, ang aking tanim, ilang puno lang yan. Pero, sa dami ng bunga. Yan oh. Ay, nakalimutan ko kumuha ng gunting kasi, di ba nakakatusok yung puno ng talong? Yan oh. Mag-harvest tayo. Yes. O see. Ito ang talong. Magpiprito tayo ng talong. Kukuha muna ako ng gunting. Wait lang. Kasi makati. So, kumuha na ako ng gunting. Para guguntingin ko siya. O, di ba? Ayan. Ayun. Pumatak sa lupa. Oh. See? Yung malaking malaki lang kukunin natin.
Kita nyo naman ang hahaba ng talong ko. <laughs> Grabe ang talong na to. Oh, see? Yan ang giant eggplant. Di ba? Sabi nga, pag may tinanim, may naha-harvest. Ayun. Patak sa lupa. Kasi wala akong cameraman, kaya pasensya na. Yan, maganda yung ano eh, bata pa. Manamis-namis. Di ba? Manamis-namis yung bata pa. Ayan, ito yung kamatis ko. Kita nyo, namumunga na rin. Grabe oh, may ma-harvest na ako. Harvest time tayo ngayon ng kamatis, talong. Ay, sarap ng buhay. Sabi nga, sarap ng buhay dito sa probinsya. Alam nyo ba yon? Kasi makakapagtanim ka ng mga gulay. Ayan. Mga talong, kamatis, okra. Lahat ng gulay na gusto mong itanim, pwede mong itanim. Kasi libre naman yung lupa. Hindi ka nauupa. Ito, likod lang ito ng plot namin. Ito yung plot namin. Yan. Diyan ako nakatira. Pero tinanim ko siya. Sinabi ko sa amo ko, gagawin ko siyang garden. So, di ba? Sarap ng buhay. Yan na, oh. Harvest, harvest. Yan oh. Ang dami oh. Oh, ang haba. Bukas ipamimigay ko ito sa mga katrabaho ko na Ajima. Matuwa na naman yung mga yon. Kasi pag ako'y nakapagprito ng isa ngayon, okay na. Di ba? Ang daming bunga. Ilan lang yung ano, lulutuin ko lang. Diniligan ko ito buko kahapon eh. Yan oh. Oh. Kamutihan ko yan. Maglalaga tayo ng kamote sa susunod. So mag-harvest naman ako ng kamatis. Oh. Magpiprito ako ng talong tapos kamatis. Oh, di ba? Sarap ng buhay. Harvest, harvest lang. Sabi nga, pag may tinanim, may na-harvest. Oh. Dami kamatis oh. May hinog na.
Masipag ka lang talaga magtanim. Meron kang ano, yung mga gulay, libre na siya. Diba? Yung talong gawin mong bakod kung may bakuran ka, kung malawak yung bakuran mo, gawin mo siyang bakod. Oh, yes. Gawin mong ang ganda. At least pagdating ng ano, may ma-harvest ka na. Kasi ang mahal na din ng gulay. O, ilang puno lang kamatis ito. Bali 5 kamatis. Ilang talong to. Isa, dalawa. Bali 7 lang. O, kita nyo naman ang bunga. Grabe. Yan, oh. Oh. Saglawit. Tapos kamuti ko, oh. Laki na. Yan, sa kabila na yan. Hindi na akin. Hindi na amin. Ito yung napulot ko, oh. Na-harvest ko. Sabi nga, pag may tinanim, may na-harvest. O, di ba? Ito, isang basket na naman gulay. Ito, may sili din ako dito. Oh. Yan. Hindi ko muna kukunin kasi medyo ano pa. May mahahaba yung talong na tinanim namin ng agency, nakatulong ko. Yan, oh. Oh, di ba? So, ayan, pawisan na tayo. Oh. Shout out nga pala dun sa may mga tanim dyan na gulay. Ito, nakakuha tayo isang basket. So, good afternoon to everyone. Isang magandang magandang tanghali sa inyong lahat, mga kabokal, mga ka-RJ SOKORVLOG. Sana lagi niyo akong suportahan sa vlog ko. Yan. Oh, ang init. Yan, magpiprito tayo ng talong. Prito tayo ng talong, na pawis ko. Sarap ng pinapawisan ka. Ito, oh. Makuha tayo isang basket na talong. Grabe ang talong, hahaba. Init. Pasok natin dito, bukas naman yung aircon. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo, malamig nga. Oh, ang dami ko na-harvest, oh. Oh, see? Yan, oh. Yan. Nakapag-harvest na naman tayo. Oh. Grabe yung talong na ang haba, oh. Giant eggplant. Grabe ang haba. Ba't mahaba yung talong ko? Oh. Na tinanim.
Oh. Lalaki. <laughs> Yan ang na-harvest natin ngayon, araw na to. Ayan oh. Sabi nga, di ba, sabi ko sa inyo, pag may tinanim, may na-harvest. Oh, di ba? Saan ka pa? Ay, maliit, nakuha ko pa. Oh, ayan. Ang aking nakuha ngayon. And siya nga pala, shout out dun sa nagsusubscribe sa akin, ano, sa RJSOKORVLOG. Maraming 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 salamat sa inyo. Ayan, sa mga sawang pagsuporta sa akin. And good afternoon to everyone. So, mix lang yung vlog ko ngayon. Kasi hindi ako nakapag-vlog kasino. So, shout out sa inyong lahat. Sana mag-iingat kayo dahil lagi. And then sa mga OFW dyan na katulad ko, isang magandang magandang tanghali. So, good morning, good afternoon to everyone. Sa mga sulok ng mundo, sa pamilya ko, sa mga subscriber ko, maraming maraming salamat. Thank you so much. So, walang sawa suporta. RJSOKORVLOG, Kabokal. Ayan. So, follow nyo ako, please. Share, like, comment, and i-click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga videos na ginagawa ko. Peace! So, ayan, kain na po tayo. Ayan, nakapagprito na ako ng talong galing sa aking tanim. O, di ba? Tapos meron tayo chicken nuggets. May sausawan tayo sa talong na kamatis, sibuyas at toyo. O, di ba? Tapos konting kanin. Yan lang ang pagkain ko. Maggi sabor, kalamansi, baka naman. <laughs> So, kain muna tayo guys. So, good morning, good afternoon to everyone. Ayan. Nagugutom na ako. 1:30 na dito sa Korea. Ayan, kasi galing pa ako sa overtime. 12:30 ako lumabas, nagluto pa. Ayan, ang hirap talaga na nag-iisa pero okay lang. Masaya naman. Okay? Kain muna po ako. Ayan. O, di ba? Kain-kain muna. Ayan. Kain tayo. Pang ulam. Yan lang ang ulam ko. O, di ba? Okay na yan. Sawsaw natin dito. Oh, yes. Sarap. Mainam. Kain. Simpleng buhay. Di ba? Itong talong na to, walang halong chemical, fresh na fresh. Sarap. Sarap lang kumain ng kamay.
Kamatis. Pagod galing sa trabaho, luto, kain. Tapos magsasampay ng laba. Yan. Pahinga na. Kamatis. Sarap. Sarap kain. Monday to Friday kasi, ito, blue na to, deliver sa amin yan sa pagkain ng Korean food. So, hindi naman ako mahilig sa Korean food kaya nagluluto ako. Friday ng gabi, Sabado, Philippine food pagkain ko. The best. Tuyo na may sibuyas, kamatis.